Ah! <laughs> Sobrang lakas ng hangin dito ngayon. Hi, mga langga, good morning. Have a nice day po sa lahat. Dito sa amin, mga langga, maulan-ulan pa rin talaga. Kagabi hanggang kaninang umaga, sobrang maulan. Tapos, ayan, mahangin. So, ngayong araw po ay pupunta ako sa bayan kasi naalanganin ako, mga langga. Meron akong dapat bayaran and naubusan pala ako ng kuan dito, ng magamit ba. Kaya kailangan kong bumaba ngayon kahit medyo hindi ganun maganda yung panahon. Ayan po, <laughs> naglalakad na ako papunta sa kalsada. Sana nga ay hindi tayo maabutan ng malakas na ulan kasi may nakita ako doon, oh. Parang ang lakas ng paparating na ulan. So, yung mga bata, alawa na. <laughs> Yung mga bata, binabantayan ko muna sa mga kapatid ko at nandun naman si nanay. Ito talaga ang mahirap kapag malayo yung bahay natin sa kalsada. Dito dati wala talaga tong tubig. Ngayon punong-puno na ng tubig. So, pwede tayo maghugas ng paa. Ang kagandahan din, mga langga, pag naglalakad ka, pag medyo maulan, ayan, ganyan. Maraming tubig yung kuan, aapakan mo. <laughs> Maraming tubig yung dadaanan. Sobrang hangin. Mahangin talaga, mga langga. Ganyan dito. So, kailangan nakaganyan yung payong para hindi liparin. Ayan, oh. Ang layo pa ng lalakarin ko. So, pag nakaharap tayo dito, kailangan yung ano, <laughs> talagang babaliktad yung payong natin. <laughs> Nakabalik na. Sobrang lamig, mga langga, kasi malamig talaga yung hangin. So, dito, mga langga, medyo wala na masyadong hangin sa lugar na to. Kaya ayan. <laughs> Tingnan nyo naman yung buhok ko. Ang ayos-ayos niyan kanina. Tapos ngayon, ewan ko na lang. Pagdating niyan sa kalsada, talagang magulo na yan. <laughs> Ayan. Medyo maliwanag na dito at tahimik. Di ba, mga langga? Hindi naabot yung hangin. Hanggang doon lang yung, doon lang hangin eh. Hanggang doon lang. So, pagdating dito kay medyo malalim kasi dito banda. Ayun, oh. Konti na lang yung hangin. Medyo malapit na ako, mga langga. Ay, nakakapagod. Parang yung tiyan ko, parang punong-puno ng hangin. Oh, nandito na ako sa panpanan. Panpanan kasi yung tawag namin sa lugar na to kasi malapad, oh. Malapad. Doon tayo galing. <laughs> Diba? So, sanayan lang talaga yung paglalakad, mga langga. Kung una kang makaakyat dito, first time mong makapunta dito, masabi mo talagang sobrang layo. Makapagsabi ka talaga na hindi ka na babalik. Pero katulad sa amin na nasanay na, sobrang sanay na, syempre, bata pa ako dito na kami nakatira. Hanggang ngayon, lalakad ka ng 30 to 40 minutes, Basic na lang talaga sa amin yan. Mabuti na lang ngayon mga langga, wala na talagang ulan. At ito, nakababa ako ng maayos kasi kadalasan talaga pag sobrang lakas ng ulan, pag bumababa ako, eh nababasa talaga kasi hindi uobra yung payong dito. <laughs> Talagang babaliktarin lang ng hangin. Kagabi nga, eh, nag-post ako nung reels na sobrang lakas ng ulan. Tapos may mga nag-comment, wala ring ulan sa kanila. Sana daw umulan sa kanila. <laughs> Sana nga po. Lapit na ako. Doon na yung kalsada. Malapit na ako sa kalsada. Eh, nakapaghugas na rin po ako ng <laughs> paa. Kailangan hindi na makaapak sa madumi para pagsakay ko ng bus, malinis na yung aking paa. Sumama yung aso namin. Oh. Malinis na po yung aking paa. Paano naman yun? Ang dumi-dumi, oh. Paano? <laughs> Yung daanan mga langga. Nandito na ako sa highway mga langga. Ayun. Sayang nga kasi doon pa lang ako, meron nang dumaan na sasakyan. Hindi man lang ako nakaabot. <laughs> Kaka-video ko to eh. Sana may bus pa. Che! Nandito na po ako sa bayan mga langga and maulan din pala dito. Parang sabi nila may bagyo daw. So ayan nga po, yung kung ano yung nasakyan ko papunta dito, yan din yung nasakyan ko pauwi. Sadyang may pinunta lang ako dito at nakabalik lang naman kaagad. Pagbaba ko, grabe na yung ulan. So ayan mga langga, nakabalik na po ako. Mga 3 oras lang ako dun sa bayan. So nakabili lang ng konting mga makain. And then ngayon malakas talaga ulan. So nandito na naman ako. Nalilito na naman ako kung paano ko dadalhin to kasi pag nagpapayong ako tas maglukdo pa ba, ipapatong ko sa ulo yung aking dalahin, eh hindi ako makapagpayong. So ayan, hindi naman masyadong marami, kaunti lang naman. Nakakapagod tumingin dun sa taas mga langga kung saan doon pa ako uuwi. <laughs> Tapos malakas pa hangin. <laughs> Maulan pa, mas maulan ngayon kumpara kanina nung pag-alis ko. So ayan mga langga oh. Doon pa ako uuwi, doon pa. Nakakapagod, tingnan mo pa lang nakakapagod na. So kakababa ko lang sa sasakayan. Ayan, ayan. Alas 3 pa lang naman ng hapon. And magja-jacket siguro ako kasi malamig talaga. Tapos wala akong tripod na dala kaya hindi nyo makikita yung mga ganap. <laughs> Basta ayan mga langga oh. So yun lang, update ko kayo kapag andun na ako sa taas. Bye bye! Dito na ako sa taas mga langga. <laughs> Ayan, ang ginawa ko sa aking dala, inano ko na lang, ginawa kong backpack. <laughs> Tingnan nyo naman po. <laughs> Tapos tinanggalan ko ng dala, nilagay ko yung iba dito sa aking bag.
Ayan, doon tayo galing kanina sa baba po. Ngayon, nandito na ulit ako sa taas. Ayan, umambon. Hangin at ulan. Grabe hangin, mga langga. Parang itulak na talaga ako ng hangin pauwi sa bahay. <laughs> Malapit na po ako. Finally, mga langga, malapit na ako sa bahay. Ayan na yung bahay. Yan. Diyan na. Nakarating din po ng matiwasay. So, ayan. Hi! <laughs> Ayun, tsaka Charlotte. Oh, say hi, Charlotte!
Ayaw na lang mo, naglakaan na dyan. Mama, wala.
Ay, grabe, ang bigat. Bigat ng ano ko, mga langga. Ulam. <laughs> Bumili akong ulam.